Magandang buhay, mga bata! Ako nga pala si Binibining Maricar Nicdao, ang inyong guro para sa araw na ito. Halina't ating pag-aralan ang isang aralin sa edukasyon sa pagpapakatao. Ang ating aralin ay tungkol sa pagsunod sa mga tuntunin ng ating pamayanan. Bilang bahagi ng lipunan, may mga tuntunin ang pamayanan na dapat mong sinusunod. Ito ay tanda ng isang mabuting pag-uugali ng isang Pilipino. Kahit ikaw ay bata pa, may magagawa kang paraan upang makapagpahayag na ang pagsunod sa tuntunin ng pamayanan ay isang tanda ng mabuting pag-uugali ng isang Pilipino. Ang mga tuntunin ng ating pamayanan ay pinag-isipan at pinagkasunduan ng mga namamahala sa ating pamayanan. Layunin nilang mapaunlad at masaayos ang ating pamayanan. Makakatulong tayo sa pamayanan kung susunod tayo sa mga tuntuning kanilang ipinapatupad. Ito ay isang paraan ng pagpapakita ng disiplina sa ating sarili. Alamin natin kung ano ang mga tuntunin na ating sinusunod sa ating pamayanan. Una ay ang paglalagay ng basura sa tamang lalagyan. Ikalawa ay ang tamang pagtawid sa tamang tawiran. Ikatlo ay ang pagsunod sa mga batas trapiko. Ikaapat ay ang paggamit ng wasto sa mga pampublikong palikuran. Ikalima ay ang pagtulong sa pagpapanatili ng kalinisan sa ating pamayanan. Ang ating kapaligiran at tahanan ay dapat nating panatilihing malinis at maayos upang tayo ay maging ligtas. Huwag nating balewalain ang mga simpleng tuntuning ito. Ikaw, ano ang mga ginagawa mo bilang isang mag-aaral upang masunod ang tuntunin? Magaling! Napakabuti mong bata. Gawin nating kawili-wili at kasiya-siya ang pagsasagawa sa mga gawaing inihanda para sa atin.
Mayroon ako ditong ilang mga sitwasyon sa ating pamayanan. Ano kaya ang iyong gagawin? Nakita mong nagtatapon ng basura sa kanal ang iyong kapitbahay. Ano ang iyong gagawin? Tama! Maaari mo silang sabihan na maaaring magdulot ng baha ang pagtatapon ng basura sa kanal. Sa halip, dapat nila itong itapon sa tamang basurahan. Ang tatay ng iyong kaibigan ay nagsusunog ng plastik sa kanilang bakuran. Ano ang iyong gagawin? Mabuti! Maaari mo siyang sabihan na nakakasama ang pagsunog ng plastik sa ating kalikasan. Sa halip ay i-recycle ang mga ganitong bagay. Ang huli ay iniwan na lamang ng iyong kapatid ang kanyang pinagkainan sa lamesa. Ano ang iyong gagawin? Magaling! Maaari mong tulungan ang iyong kapatid, ngunit sabihan mo rin siya na kailangan niyang magligpit ng kanyang pinagkainan sa susunod. Mahalaga ang pagsunod sa mga alituntunin ng pamayanan. Ito ay para sa kaligtasan mo at ng iyong pamilya. Nawa'y marami kang natutunan sa araw na ito. Muli, salamat sa panonood, mga bata!